Matapos ang isang dekada ng pananahimik, sa wakas ay nagsalita na ang A B legend na si James Yap tungkol sa hindi magandang relasyon nila ng kanyang anak na si Bimby Aquino Yap. Sa isang panayam na ipinalabas noong Oktubre siyam, dalawang libo at dalawampu't apat, tapat na inamin ni James na sampung taon na ang nakalipas mula nang huli niyang makita si Bimby, ang kanyang anak sa dating asawang si Kris Aquino. Isang simple ngunit nakakabagbag damdaming rebelasyon ang ibinahagi ni James habang naghahain ng kanyang kandidatura bilang konsehal ng unang distrito ng San Juan City. Sa loob ng isang dekada, wala siya sa buhay ng kanyang anak, walang kontak, walang bonding, walang koneksyon. Ngunit may higit pa sa kwentong ito kaysa sa distansya. Nagmuni-muni rin sa sitwasyon ang ina ni Bimby na si Kris Aquino. Sa isang post noong nakaraang taon, binuksan ni Kris ang tungkol sa kanyang sariling pagkabata na walang ama at ang kahalagahan ng pagpayag kay Bimby na magdesisyon kung gusto niyang buuin muli ang relasyon nila ni James. On a happier note, Kris wrote, "No names shall be named, pero marami ng pinagdaanan. Maraming hindi pagkakaunawaan, pero ayokong sabihin na pinipigilan ko si Bimby." Malinaw ang kagustuhan niyang hayaan si Bimby na pumili para sa kanyang sarili. Walong taong gulang pa lang si Bimby nang una siyang pinayagan ni Kris na magdesisyon patungkol sa kanyang ama. Pero sa edad na labing-anim na, nagpasya si Bimby na gawin ang unang hakbang. Noong Father's Day, June labing-walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo, gumawa ng hakbang si Bimby. Pagkatapos ng mga taon ng kawalan ng katiyakan at pag-aalinlangan, nakipag-ugnayan siya kay James, na nagsimula sa maaaring maging isang mahabang proseso ng pagpapagaling at pagkakasundo. Show, text overlay of Kris' heartfelt message. Kahapon Father's Day, D A Bunso made me proud he took the first step toward rebuilding a relationship that, no, will require time to repair, bagamat maaaring hindi madali ang hinaharap. Ang katotohanang pinili ni Bimby na muling kumonekta ay nagbibigay ng pag-asa para sa kanya at kay James. Ang muling pagtatayo ng isang bono na natutulog sa loob ng isa sero taon ay mangangailangan ng oras, pagsisikap at pag-unawa. Sa ngayon, ang magagawa lang natin ay panoorin ang kwentong ito ng mag-ama na nagsisikap na mahanap ang kanilang daan pabalik sa isa't isa, isang hakbang sa isang pagkakataon. Ano ang iyong mga saloobin sa paglalakbay nina James Yap at Bimby tungo sa pagkakasundo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebrity at atleta.